Hello, hello, hello everyone. Ako, kung may strategy si VP Sara, no, political strategy, ay meron ding strategy si Maharlika. Nako guys, talagang maganda ditong strategy ni Maharlika, no? Kaya pakinggan talaga natin to, guys.
Si Mangga. Ano ba ang catch? Ano ba ang strategy ni Inday Sara? Well, siya lang ang makakaalam niyan. Pero ang importante, meron din ako sariling strategy. <laughs> Ang lagay ba, ang lagay ba si Inday Sara lang ang may strategy? So kung ano man yung kanyang strategy, well, may mga bagay kasi na, no? Meron tayong mga puting ahas na mga nagsasabi sa atin at may mga impormasyon na hindi dapat munang i-disclose. Pero eto lang ang aking strategy. Never again to Marcos. Whatever strategy ang ginagawa, political strategy ni Vice President Sara, darating tayo sa tamang panahon kung ano yung mga estratehiyang yan. Pero kahit ako'y naninindigan, na kahit itaas pa ni Inday Sara ang kamay, pabaliktarin man niya, patuwarin niya si Imee, di ba, pabikakain niya si Imee, whatsoever, never again. Right? Ano sabi ni Palangga? Gumastos na kasi yung dalawa na yan ng 1 billion, madam, kaya lumapit kay Sara. So, sabi ko nga, kung ano man yung catch na yan, eh, ipaubayan natin kay Inday. But it's hindi ibig sabihin na tayo ay magagalit kay Inday Sara. Alam mo, may mga information na hindi ko pwedeng sabihin sa inyo, pero meron talagang nagpo-promote kay Imee na nababayaran. Okay? Na nagkakapera. And ito yung kanilang business. That's their business. Yan yung pagkabuhayan nila, yan ang pinagkikitaan nila, yan yung binubuhay nila sa kanilang pamilya. Para lang yan yung bumaliktad, na nagsalta against o nagdiin kay Harry Roque, di ba? Ganon. So, ganon pa man, ano man ang strategy ni Inday, eh, sa ngayon, it's premature para malaman natin o malaman ninyo. So ako, meron tayong mga nakarating na impormasyon, pero ikikip muna natin sa ating sarili. So basta ako, kung kayo ay naniniwala sa akin at kayo ay naninindigan na katulad ko, hindi ako naniniwala na kailangan natin si Imee Marcos para protektahan si Inday Sara sa impeachment. Okay? Bakit kamo? Pwede naman protektahan. Okay, tingnan lang natin ha. Okay. Pwede naman protektahan. Okay, tingnan pala tong listahan dito. Pwede naman protektahan ng mga senador, okay? Pagdating sa impeachment trial, pag yan ay tuloy-tuloy na, mga kababayan, yung kanilang paggusto talagang pag-impeach o pagtanggal sa pwesto kay Inday Sara ng, ito, asan na yun? Okay.
Yung sa mga nagtataka kung bakit parang meron akong
6, Attorney Vic Rodriguez. Tatanungin ko kayo, Imee Marcos o Attorney Vic Rodriguez?
Vic Rodriguez.
Kung magkakasama man sila, kung yan ay talagang yung pinakitang teaser na yan, ng mga pasabog eklabush na yan, that's part of political strategy. But I will ask you heart to heart. So, sino bobotohin mo?
Vic Rodriguez.
Imee o number 56, Attorney Vic Rodriguez? Sa tingin mo, pagdating sa bakbakan, sinong susuporta kay Inday Sara?
Siyempre si Attorney Vic.
Si Imee na tumatraidor at hindi pa sinasabi na ang kapatid niya ay isang addictus benedictus.
Attorney Vic.
Tandaan ninyo na in-expose natin yan, na nagngakngak yan si Imee nung first quarter na ibubuking niya sa taong bayan na ang kapatid niya ay adik sa pulburon. At sasabihin na lang niya, binanggit ni Harry Roque yan, na o ading, magpahinga ka na lang muna, magpagaling ka. Yun ang unang plano, according sa ating puting ahas, na gagawin ni Imee. Pero blood is thicker than water. Ngayon, ang question ko sa inyo, bakit may ganitong twist? Imagine mo si Imee Marcos at saka si Camille Villar ay kasama na sa alyansa ng mga bangag. Pero nagkaroon ng twist, nagkaroon ng turn of events nung pinagkidnap nila ang Pangulong Duterte. Ano yung turn of events? Ang turn of events prior to the kidnapping o pagdukot kay Pangulong Duterte, nakitang-kita niyo naman, nagpapakalat ng fake news ang Bangag administration na sila ay maraming sumusuporta. Andyan pa ang mga Marcos, pinapalakpakan ng mga taong tumatanggap ng ayuda. Nakita niyo, nagkakagulo sa mga ayu-ayuda. Nakita niyo, mga kababayan? Kaya sila may raming nagsusuporta, kunwari, ay yung mga taong nagugutom. Ang mga taong, even yung iba hindi nagugutom, nire-recruit sa mga barabarangay, o pumunta kayo, may bigay ang alyansa ng mga bangag na 5,000. Kahit sino dyan, na hindi, kahit hindi ka nagugutom, middle class ka lang, or, chill ka lang, pipila ka. Ay, jutang din na, libre yan, 5,000, di ba? Ang gagawin mo lang doon, magpila-pila ka. At the end of the day, pagdating sa eleksyon, hindi mo sila iboboto. Di ba? So ngayon, next, sino ang iboboto mo? Si Imee o si Jimmy Bondoc number 10? Pwede rin?
Jimmy Bondoc.
Ay, hindi pwede. Ipagtatanggol din. Ayan talagang literal na nakikita mo na Duterte supporter talaga.
Yes.
Talagang tumataya ng buhay. Actually, itong mga babanggitin natin pangalan, ito talaga yung mga Duterte supporter. Katulad nila number 34, Lambino. Okay, Raul Lambino, number 30, Hinlo JV, at si number 38, Congressman Marcoleta. Di ba? At syempre number 53 si Pastor Quiboloy, at andyan na syempre si Bato, si Senator Bato de la Rosa, well, andyan na yan. Si Bong Go, yung magic, yung 10 na yan. So ang question ko sa inyo, kailangan pa ba natin si Imee Marcos para tagapagtanggol kay Inday patapos tayong budulin?
Marcoleta. Philip Salvador.
Kaya sabi ko na lang, alam mo, madali lang naman magtaas-taas, whatever, ano man yung catch or strategy na ginagawa ni Inday, let her be.
Hindi na.
But tayo na mga gising, never again to Budol administration, sabi nga ni Inday Rose Fernando. Alright? Vote straight, PDP, Duterte 10. Ako, mga kababayan, ikayo, nabudol na tayo. Okay? Sa pagsuporta sa mga Marcos. Kaya ngayon, naglilipatan na kasi the boat is sinking and the gum is bleeding. <laughs> Di ba? Nakita nyo, hindi lang the boat is sinking, the gum is bleeding, na anytime pwede nang bumagsak si Marcos Jr. Sabi nga ni Attorney Glenn Chong kanina, yung mga naghanap sa kanya, na dineactivate po ang kanyang, dinelete o sinuspend siya ng Facebook. Ang sabi ni Attorney Glenn Chong, anytime, I mean, baka mamayang gabi ay meron ng bangag na makalimutang huminga. Right? Ngayon, mga kababayan, since the boat is sinking, the gum is bleeding, <laughs> yung mga circle ni Bangag, nakikita na nila na bubulusok na sa kumunoy. Well, hindi naman nakikita. Obviously, bulusok na bulusok na si Bangag. You notice, sa kanilang live, sa kanilang mga comment, puro troll. Ang pumupuri sa kanila, puro troll.
Sabi ko nga kahapon, okay, ako nung unang nagtakbo yung artista si Phillip Salvador, syempre gusto natin at least merong background sa at least abogado o mataas, matayog ang pinag-aralan na may alam sa batas, pero maraming matatayog ang pinag-aralan na nagnanakaw lang at nagiging kasabwat ng mga bangag. Nakita niyo naman yung Senate hearing.
Correct.
You know, I don't know kung ano yung pag-uusap ni Inday Sara at ni Imee Marcos. Wala nang pakialam sa pag-uusap nilang dalawa. You know, hindi yan makakapagbago sa suporta ko kay PRRD na makauwi na sa Pilipinas. Inday is politiko. I am not politiko. So kung ano man yung aking strategy, which is kahit naman noon, nung ako nagsalita, hindi naman ako nag-consult sa mga kung mga politiko, kahit sa mga bangag, ito ba sasabihin ko, ito ba ganun. You know, my decision ay sarili ko at walang contamination ng mga bangag. Alright? Ng mga Marcos bangag, even before. And now, kaya nga lumulubog na at baka nakikita ni Imee, mamamatay na yung kanyang kapatid. Kasi <laughs> imagine niyo, pinalabas nila yung pulburon uli. Na kesyo, fake daw, dada, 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 dada. Finact-check sila ng langit. Ano yung fact-check ng langit? The next day, araw ng kagitingan, dumugo ang bangag, dinudugo. You know what I mean? Imagine last year, ang sabi ni Bangag, oh, yung ating 5,500 flood control, tututucho. Kinabukasan, hindi man natin nagustuhan ang hagupit ng langit, binaha kayo. So ako, itaas man ni Inday, si Imee, whatever ang sasabihin ni Inday, pabikakain na si Imee, o tapyasin niya yung ano ni Imee, whatsoever, never again. Ito yung posisyon ng isang taong hindi nakikinabang o hindi nababayaran o hindi nasusuhulan ng isang politiko. Imagine mo kung ako, let's say, yung mga bintang na ikaw, you know, binabayaran ka ng China o binabayaran ka ng mga Duterte, wala kasi ng pera, di ba? Nag-legal aid nga sa Netherlands, babayaran ka pa. Wala nga binigay dun sa, kaya bumaliktad, di ba? Nang nanghingi ng tulong daw, you know, ay, hindi nanghingi ng tulong, nanghingi ng, tulong, ayuda kay sa Duterte, walang naibigay. You know, at my God. Ito ay perspective ng isang taong hindi
This car armrest cushion.
Imee Marcos. Tandaan ninyo, yung ibang mga nagko-comment, okay, they are professional. When I say professional, that's their job. Okay? Trabaho nila yan. Yung iba, strategist chuchu, you know what I'm saying?
Yes.
Alam nyo na. Pero kasi, wala pa tayo sa final stage. Wala pa tayo sa final. Huwag muna kayong bumoto ha, yung online voting. Huwag muna kayong bumoto. Antayin nyo yung live namin ni Attorney Glenn at yung kanyang video. Meron siyang iti-tape na video to educate you guys. So, ito yun. Bakit nagbalik? Imagine nyo, Camille Villar. Still ba na sila pa rin ang pinakamayaman sa Pilipinas? Etong si, who's that? Manny Villar. Imagine mo kung paano niya i-risk yung kanyang negosyo sa parang ang term ko is pagjampal, pagjombag sa mga bangag. Do you think ang isang negosyanteng Manny Villar, strategist yan, matalino yan, hindi naman yan mapunta sa kanyang posisyon na mahina ang kokote, right? Even before, lahat ng mga umuupo, sinusuportahan niya. Pero ito, okay, sa panahon ni Bangag, after, we don't know what's going on, kung ano nangyari doon sa alyansa ng mga bangag, di ba? Kasama sila doon, tapos biglang turn 300, well, Obvious naman na ang mga Villar, isuportado naman talaga nila ang mga Duterte. Yun naman talaga nakikita ko na suportado sila. Kaya lang, sa mundo ng politika, which is, ako, hindi ako politiko, na tinitignan nila sino ba yung malakas. The fact na si Marcos Jr. ang presidente, di ba, dapat dyan dumidikit ang mga negosyante and everything para hindi maapektuhan, hindi bubutasan ang kanilang mga negosyo. Dahil ang Marcos Liza Satanas ay talagang yan ay mapaghiganti. Pero all of a sudden, pagbalik ni Inday, ding, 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 ayan, may ipinakita na na picture, nakasama si Camille Villar at ready kasama si Manny Villar, na parang handang-handa na siyang whatever, anuman ang sabihin ni Bangag, ay jampal yan kay Liza Satanas. Parang ang interpretation, parang hinan yung mga bangag kayo. At, <laughs> di ba? So, that's my
Totoo nga 'no, totoo talaga. Wow, yes, sobrang <chuckles> sakit ng sampal yun kay ano 'no, Liza Marcos at kay <chuckles> kasi si Liza Marcos naman talaga yung parang ano natin, eh.
interpretation. So, meaning, tandaan niyo si Inday, si Pangulong Duterte ay nagsasabi na bangag, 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 I mean si Pangulong Duterte lalo, na bangag itong si Marcos Jr. So when you support ng isang tao, Inday Sara, and I'm talking sa Villar, Villar family, ibig sabihin, nag-a-agree ka sa kanyang political stand.
Yes.
Nag-a-agree ka na yung panggigipit kay Pangulong Duterte, pagigipit kay Inday Sara, na ito ay kagagawan ng Marcos Bangag. Kung malakas ang Marcos Bangag, strategically, political na pag-uusap, hindi lilipat si Villar dito kay Inday Sara. Pero ano yung nag-trigger? Bakit sila tumawid sa kabilang dagat o kabilang bangka? Why? Sige nga. What? Nakita po ng mga politiko na kumakandidato kung gaano kalakas si Inday Sara, ang Pangulong Duterte, hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Paano nakita? Nung dinukot nila si Pangulong Duterte, kinidnap nila ang selebrasyon ng mga OFW, and today, meron na naman selebrasyon ang KOJC family at ang ating mga kababayan sa New York. Mag-ingat kayo dyan at enjoy kayo habang nakikipaglaban. Nakita ng mga politikong mga nasa alyansa ng mga bangag, teka muna. Grabe ang suporta sa mga Duterte. Tumalon muna tayo. At gusto kong sabihin sa inyo, nung ako po ay nasa the Netherlands, nasa, well, hindi siya actually sa The Hague. Meron akong religious group na mga nakausap. I'm not gonna say kung ano yon. Pero, etong mga grupong ito, kayang itumba ang mga bangag na kandidato ni Bangag. Anong ibig ko sabihin na kayang itumba? Kayang itumba pagdating sa halalan. So, ang daming nagulat ako na nung nasa Netherlands na pumunta kami doon, may nakausap kami, hindi naman sa pagmamayabang, halos lahat nakakilala sa akin. Not because dahil Maharlika or whatsoever, dahil sa ipinaglalaban natin. So I'm very positive, nung nakita ng dalawang mata ko, narinig ko yung ating mga palangga na yon, oh my God, sabi ko na gano'n. Now, na-confirm ko na babagsak talaga ang mga kandidato ni Bangag dahil sa power, not only one or two religious group ang nakita natin, at this is sa Europe ha. So, eto ngayon, mga kababayan, ang nakikita natin, kaya bumabaliktad yung ibang mga alyansa na nasa Bangag, lumilipat kay Inday Sara dahil alam na nila, sabi ko na, the boat is sinking, the gum is bleeding. So, any moment, pwede nang makalimutan ni Marcos Jr. ang kanyang paghinga.
But hindi ibig sabihin na si Inday ay nakikipag chummy-chummy dito kay Imee Marcos ay iboboto nyo na siya.
Gusto ko yung the boat is sinking and the gun and the gums is bleeding. <chuckles>
Tandaan ninyo, mga kababayan. Okay? Sabi nga ng aking palangga na nag-message sa akin na somehow siya ay nadismaya, sabi niya, everyone makes mistakes. The important thing is to not make the same mistake twice. And I will apply that para sa sarili ko na sumuporta sa mga bangag na Marcos family, you know? So, kaya nga sabi ko sa'yo, paikot-ikutin man ni Inday si Imee na parang trompo. Never again. Because the gum is bleeding. <laughs> So, ngayon, even sabihin pa ni Imee na, mga kababayan, hay nako, ading, magpahinga ka na. Because ading, your gum is bleeding, ipaubaya mo na yan, magparehab ka na. Never again.
Hello everyone, I'm excited to introduce.
Oh, ang dami namang ano.
At hindi niya panagutin ang mga pagnanakaw at hindi si Imee mag-file ng case mismo sa kanyang pamilya, kay Lisa Tanas, at hindi niya kundinahin yung mga kidnapping na ginawa ni Lisa Tanas ng kapatid niya. Never again. Wala nang naniniwala sa Marcos Bangag family. Tandaan ninyo, huwag kayo madismaya kay Inday Sara sa kanyang mga eksena because I know something from somewhere. <laughs> Di ba? So yun lang yung sa akin. Kaya sabi nila, oh, Maharlika, ganun, kasi nagsasabi ko, tanga na lang ang susuporta at boboto kay Imee. Ngayon ang question ko, pag tinaas ba o pinatuwad ba ni Inday Sara si Imee, pinaikot-ikot niya na parang trompo, sigurado ba kayo na iboboto niya sa balota? Wala naman nakakita doon. Alam mo, ilagay pala ni Inday doon, number 1 senator, Maharlika. <laughs> No, chika. Chika lang. <laughs> Total, yun ang budulan, di ba? Eh di magbudulan na lang tayo. Ganun lang yon, darling. Never again, kahit sabihin pa ni VP Sara na iboto si Imee Marcos. Okay, I admire, sabi ni Kato B, you are fair lady, Maharlika. Okay, not bending and staying true to your principle. Yes. Sabi ko sa'yo, kahit na, ano pa yan, kahit na paikutin ni Inday si Miss Imee, BS. Tama na, sobra na. Ngayon, sabi ko nga, kung ano man yung catch, ano man yung political eksena ni Inday Sara, then, strategy na yun. Ba't tayo, mayroon tayo sariling strategy. At hindi naman lahat kailangan sabihin ko sa inyo. Kaya wag muna kayo bumoto ha, OFW ha. Antayin niyo yung live namin ni Attorney Glenn Chong. Kasi alam ko, may mga nag-send sa akin yung binoboto nyo.
So yun na nga guys 'no, grabe. Meron talagang, ano dito, may catch dito, eh, kaya 'wag na 'wag tayong magalit kay VP Sara guys. Ay talaga namang ginagawa niya yung lahat 'no, para ma-save si PRRD dun sa The Hague at para naman talagang ma-save yung Pilipinas. Dahil kung 'pag nawala siya, wala na guys, wala nang magliligtas sa Pilipinas. Kaya naku, anong masasabi niyo sa strategy ni Maharlika? <chuckles>